magandang umaga sa ating lahat. Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsyal, magandang umaga po sa inyo, sa mga kawani ng ating uh, institutional sector, uh, syempre sa pangunguna, may umaga ng ating leader ng mga barangay, Kapon si Ambo Alba, maraming salamat po sa inyo. Ay mga nipalang natin, mga kasama mula sa National Government Agencies, uh, magandang umaga po. At, uh, Napanood nyo naman po siguro yung uh, State of the Nation address ng ating uh, Pangulo, no? Noong nakaraang lunes. At uh, ako po, para sa akin, yung highlight, yung bandang dulo, kung napanood po ninyo, ay nabanggit niya po yung tungkol sa mga flood control projects na nasa bilyon kada araw ang budget uh, sa nasyonal na pamahalaan. Uh, pero makikita natin na uh, yung iba, di naman natin nilalahat, pero yung iba, uh, nagkakaroon talaga ng problema at ito'y nagiging uh, sanhin ng tumatagal yung problema. Ibig sabihin, yung uh, imbis na nag improve sana na nag improve may mga ibang area, may mga ibang project, nakikita natin na, na baka substandard, sabi nga ng Pangulo, yung iba, baka wala talaga. Uh, yung sa Pasig, alam niyo naman po siguro kung sino yung umaman sa Pasig dahil sa ganung klaseng kalakaran. Yung maraming kumpanya na ano ba, yung mga santo. Ayan, alam naman po natin. Diba? Public record naman po ito, kaya pwede natin sabihin gusto ko lang po i-assure ang bawat isang pasiginyo na hindi natin sila tatanggalan. Uh, sa parte natin, doon sa nabanggit ko nung ating inauguration na pagbayad nila ng buwis. Kasi isipin po natin, they really have blood on their hands. Yung nakikita nating pagbaha, uh, malaking bahagi nila dito. Hindi lang sa Pasig, hindi lang sa NCR, kundi sa buong Pilipinas. Kaya si Admin, kailangan seryosohin natin yung investigasyon. Malaki na yung progreso natin pero kailangan ituloy natin sa tulong ng ating uh, sa tulong ng ating sanggunian Kailangan talaga ipisigalan natin at least yung sa jurisdiction natin, yun man lang yung may ambag natin sa nasyonal. Na kung ano yung mga nangyari within our jurisdiction, uh, kung ano yung mga negosyo na nasa jurisdiction natin, dito nakarehistro, tinan natin lahat ng kontrata nila. Uh, tingnan natin yung mga utang nila sa BIR, tingnan natin nila yung utang sa LGU, isa-isahin natin. Kasi dun pa lang sa nakikita natin, billion-billion, kada kumpanya. Billion-billion, pero minsan may declaration sila na zero gross revenue. Pero proyekto sa DPWH, 10, 20, 30, 40 billion. Ganyan po ang pinag-uusapan natin. Kaya na-assure ko ang bawat isang pasigenyo na hindi natin tatantanan ang mga kumpanya na ito, ang mga tao sa likod ng mga kumpanya na ito. Walang politika ito. Sila naman yung pilit na pumapasok sa politika eh. Pero walang politika yung ginagawa natin. Katotohanan lang. At uh, ipagpaumanin yun ah. Uh, kung paminsan-minsan, kailangan ko itong banggitin, uh, banggitin in public. Uh, para din naman sa proteksyon namin. Para alam ng tao kung ano ang ginagawa natin. Kasi malalaking tao ang nasa likod nito. Kailangan alam ng tao bayan kung ano yung ginagawa natin. Para kung ano man na mangyari, ay uh, protektado po tayo. Kailangan alam ng tao bayan. Anyway, may isa pa po tayong announcement. Uh, sa July August 7, Uh, ko isang simula, no? Uh, City Health Department Services po natin nasa Kalasuko. Uh, sa lubuyan ay nasa Pasig uh, Sports Center po natin sa Old City Hall Compound. Ay uh, pansamantalang ikakalat muna. Sa compound lang din naman, sa Old City Hall pa rin naman po. Uh, pero... Pasensya na po ha, sa mga, lalo na sa mga kliyente natin, pero pati na sa mga empleyado na medyo maabala ng konti. Ilang linggo lang naman po ito, um, konting uh, abala para mapabilis na yung uh, proyekto natin para sa New City Hall. So, yung announcement, hindi ko na po isa-isahin kasi medyo marami po ito, pero sana tingnan na lang po natin, lalo na kung may... Para sa mga empleyado natin, alam na naman po ninyo yun. Pero yung mga kliyente, yung mga pupunta sa ano natin, whether sa Animal Bites, o kapabakuna ng iba o sa uh, yung mga for health certificate natin uh, alamin niyo na lang po na sa PIO naman naka-post na naman ano may posting na po tayo sa PIO at uh, may mga signages din naman tayo sa old city hall so konting pasensya lang po para mapabilis na at uh, makabalik na tayo at maka uh, move in na tayo sa ating magiging uh, bagong bahay. Konti na, tsaga, konting tis na lang po. At uh, ito na, marapit na marapit na buhay po. Baka magulat nga po kayo kung gaano kabilis pagkatapos ng mga uh, lahat ng ito. No? Uh, muli po, maraming maraming salamat. Daro na sa ating living ng barangay. God bless po sa ating. Have a great week everyone. Adjourn na po tayo.